Mga Mars, another vlog, another toys, another giant toys. And of course, lagi natin binablog. Alam niyo ba kung ano naman ito? Hindi na ito Labubu. Hindi na Labubu. And siya ay kasama nito. Sila yung mga 46 inches na naman. So, ayun, malalaki na naman. And excited na akong buksan kasi ang tagal niyang dumating, guys. Siguro mga magto 3 weeks bago siya nakuha. Hindi ko alam kung bakit. Ganyan siya kalaki. And hopefully, okay, walang damage. Kasi syempre, ang tagal. Hindi ko alam kung saan-saan pa ito dinadala. Nakita ko nung last day, napunta sa ganito, napunta bumalik. And at least, mag-unbox tayo. Okay, let's go, buksan na natin. Buksan natin kung anong laman. Kasi ako, nakakalimutan ko rin minsan yung mga orders ko. Kasi nga, syempre, tuloy-tuloy ako nag-orders and Labubu naman yung mga sa akin. Sa mga anak ko naman is this one. So, lahat talaga kami, mga anak ko, dalawang lalaki. Nag-iisa lang ako babae sa bahay namin. Lahat kami, mahilig kami sa hard toys, big toys, old toys. Bihirang-bihira yung mga female na figurine. Eh, ito naman, male, I guess, Son Goku na ito. Kasi tatlo silang in-order ko. Kasi ito pa lang yung dumating. Alam ko Son Goku na ito. Hindi ko pa natingnan sa app ko, basta na-receive ko na lang. Ganito siya kalaki. My God. Minsan, nakakalimutan ko yung orders ko, bigla na lang kumakatok. And, ayan, buksan na natin itong ganito kalaki. Excited much. Kasi syempre, sa mga hard toys tayo mahilig. Kami-kami mag-iina, mahilig kami sa ganito. And alam nyo, maganda rin naman kasi nung may trabaho na ako, nung nagkaroon na ako ng income, yung mga kabataan ko, hindi ko nabibili noon, nabibili ko siya ngayon. So parang nakakatuwa lang kasi yung ginagawa mo is parang pinupunan mo yung ano, pinupunan mo yung araw na wala ka noon, yung parang ngayon ka siya sumaya. Kung hindi ka sumaya noon, ngayon ka sumaya. And ito ay si Goku. Son Goku. Ang hirap na buksan, guys. Parang ayaw niya pabuksan. Mga Mars, enjoyin lang natin yung panood. Kasi ako, ini-enjoy ko lang din yung pag-avail ko ng mga ganitong bagay. Masaya na kami dito sa bahay, may mga bagay-bagay na ganito. Eh, ang hirap niya buksan kasi lalaki ng stapler. Grabe yung may-ari na nag-package. Ang lalaki ng mga stapler. Oh my God, ang laki niya. Oh, si Son Goku na nga. Ang laki, super, super galing niya magbalot, ha. Super galing niya magbalot para hindi ma-damage. And eto na nga siya with box. Oh my God. Mas malaki pa siya sa akin. So, let's open. Oh, naka-vlog ako. Buti yung cam nandito. Open natin si Goku, guys. Oh my God, excited ako dito. Oh, kumpleto pa talaga siya lagayan. And, oh, ang laki. Grabe. Oh my God. Sobrang bigat.
Sobrang bigat niya, grabe. Oh. Kung anong bigat nun, siya rin bigat nito. Okay, let's open, open. Ganun siya kabigat. Ang tindi. Anyways, meron na siyang free na space para sa kanya talaga yan. Kasi yung iba maliliit naman. Hinahunt ko pa yung iba niya mga kasama. My God, napapalitan din yung head niya. Anyways, hindi ko kasama mag-unbox sa ganito. Yung panganay ko kasi. Nasa school pa. Last time, dalawa kami nag-unbox niyang isa. Ngayon, solo ako. <gasps> Oh, grabe. Sobrang bigat. Grabe. Siguro nasa 4 to 5 kilos si Goku. Oh my goodness. Ang laki niya. Tapos, may isa pa siyang ano, may isa pa siyang head na free. Ang laki niya. Sobrang laki. Sobrang bigat. 5 to 6 kilos. Malamang. Ang bigat niya talaga. Ang laki. Hindi siya yung mga plastic lang. Talagang order to from Japan. And ito na nga siya, dumating na. So, nakasimangot siya, guys. Nakakatakot yung kanyang mga ugat niya. Parang nakakabinat naman ito bitbitin. Oh, look! Ito yung kanyang free head. Pag nagsusuper saiyan siguro siya. Dragon Ball Z. Ito yung kanyang free head. Pwede niyo siyang pagpalit-palitin kung gusto niyo. Grabe. Ilang kilos to? 6? Try mo ha. Grabe, sobrang bigat. No?
3 kilo.
Tatlo. Try natin pagpalitin itong ulo niya. Kasi natatanggal to yung ulo. Ayun. Pwede siyang alisin kung gusto mo naman mag-super saiyan na yung... Tapos meron siyang lagayan talaga. Hindi basta-basta kung saan lang yun. O, matuwa na si Jandy pagdating. Amerikano na siya. Grabe, laki ng mga ano niya. Oh, so cute. Sino nga yun? Si Frieza? Ay, sino yun? Si Vegeta. May kasama na si Vegeta. Dalawa na silang na-guide dito na malalaki. Oh, grabe yung mga boots. I-open mo isang light pine. Grabe, my goodness. Tapos yung kanyang muscle, talaga naman. Ang bigat. Pero mas bet ko yung isa niyang ulo. So dito much better dyan ka for display. And ito na lang yung ilagay natin kasi ito naman talaga yung original niyang ulo. Grabe, ang laki ng muscle mo, man. Oh my God, dumating sa wakas. Ang tagal kong inantay, 3 weeks. Anyways, malayo ang pinanggalingan, Japan order. And talaga namang complete siya and no damage. Hindi siya nagkaroon ng damage. And plan ko naman, basta mga ganitong 48 inches, yan. Yan yung hinahunt ko doon. And ito pa lang yung nakita kong 48. Meron ako nakakitang 35, pero medyo kulang kasi sinusukat ko siya dito. And mas gusto ko talaga yung big figures, guys. And ayun, naka-ready na yung kanyang lagayan. And same lang sila kalaki. Oh my God, ang dami ko ng mga figure. Ang laki nila. Yun din naman, yung una kong binlog na yun is medyo malaki din.
Oh my God, dumating ka sa wakas. Medyo heavy ka, magpakabait kayo. Yung hair niya pala, gumagalaw yung kabila. Okay guys, that's all mga Mars. And abangan natin ang ating next unbox ulit. Hindi ko alam kung ano na namang i-unbox ko. Hindi ko naman alam kung ano naman yung i-vlog natin. Basta more on toys kami dito. More on unboxing ng mga figurines, mga old toys, collectible toys. Yan, isa-isahin ko lahat yan. And madami-dami na naman din tayong na-upload. And hopefully mag-enjoy ang inyong mga pagpanood, lalo sa inyong mga apo, pamangkin. Ayan, ayan yung kanyang headdress. Okay? And sa may mga balak naman po mag-order nito, mag-comment lang kayo. Tutulungan ko kayo kung paano kayo mag-order sa site, kung saan legal, and hindi kayo maiisahan. Oh my God, ang ganda talaga niya. Balak ko pa mag-order ng isa nito kasi meron akong paglalaanan. Hindi pwede talaga siyang hawakan. Kung meron kayong mga kids, pwede nilang hawakan dito. Kahit mabigat to, kahit hindi nila i-ganon, pwede sa dito. Kasi sobrang intact. Hindi rin siya gumagalaw. Intact na intact hawakan. So, pwede siya dito. Okay? Okay, that's all for today's vlog, mga Mars. See you again next vlog. And please do share sa ating mga unboxing para magkaroon tayo ng marami pang bisita sa ating channel. And abangan nyo palagi yung lagi kong sinasabi, nagpapalaro or nagpo-post ako sa ating page, sa ating YouTube channel, or sa page namin ng pa-games para makakuha rin naman kayo ng mga free toys sa amin na hindi na namin kailangan dun sa unboxing namin. Kasi minsan naging dalawa, tatlo yung order ko, nakakalimutan ko, kaya pinamimigay namin yung iba. Okay? Good morning and good day to all. Thank you mga Mars. Please do share.